Nakita na natin guys yung artista dito sa Masbate. <laughs> Mamaya, i-interviewin natin yan. Ito yan, si Boss Ampil. Yes! Boss Ampil, idol!
Ang kawander nating si Ampel, nakasanayan na raw itong hulihin at kainin mula pagkabata.
Ako po ay lumaki sa bukid. Maliliit pa lang kami ay madalas na kami kumain ng mga available dito na kagaya nitong mga fingerlings ng dalag.
Boss Ampil! Ano masasabi mo? Artista ka na!
Yay, man.
<laughs> Napanood ka namin kahapon sa TV.
Samahan niyo po ako at mangunguha tayo ng mga fingerlings ng dalag.
Tara! Ayos!
<laughs> Gamit ang balsa, iikutin ni Ampel ang lawa. Tuwing umaga raw naglilitawan ng mga dalag. Kapag kasi tumirik na ang araw, magtatago na raw ito sa mga lupa.
Nalaglag. <laughs> Iba talaga yung drone shot ni Nick Yabib. Shout out! Si Nick Yabib pala yung nag-video kay Boss Ampil. Nung pakiramdam na na-feature ka sa pamamagitan ng mga ginagawa mong vlog, umabot ka sa TV.
Siyempre, Sobrang blessed dahil napansin tayo ng National TV. Of course, thank you sa mga kapwa ko vloggers dito sa Masbate. Lalo-lalo na sa iyo, JM Nga.
Woo! Artista na yan!
Salamat sa support at sana tayong lahat ay mag-success sa ating mga ginagawang pagpapasaya sa ating mga manonood. God bless!
Anong plano natin ngayon? Saan tayo?
Siyempre, mag-celebrate muna tayo ngayon dahil kain muna tayo.
Wow! <laughs>
Medyo nagugutom na yung
Sagot yan, syempre ni Boss Ampil. Parang ano na to, celebration.
Yes.
Grabe laki oh. Gwapo ni Mr. JB.
Pinapugian talaga ng motor, no?
Oo.
Gitis ko kahapon.
Ha?
Man.
Okay.
Paso ano?
Okay nga na.
Sabi niya maluya sa lubak. Ay man.
Ah, okay man sa lubak. Boss Ampil, since alam mo yung mga uri ng mga isda, anong isda yun?
Ano yan? Lapu-lapu. Giant lapu-lapu.
Bakit sobrang laki ng lapu-lapu? Mga ilang taon na ba yan?
Siguro mga hindi baba sa mga 3 to 5 years na po yan. So umaabot yan ng mga 50 kilos.
50 kilos.
Ang laki.
Kinakain ba yan?
Yes, napakasarap niyan at napakamahal siyempre at napaka sustansya ng mga ganyang isda.
Anong masarap na luto sa ganyang giant lapu-lapu?
Pwedeng sinabaw pero sa escabeche yan. Napakasarap niyan.
So sayang, gusto sana ni Boss Ampil na lutuin yan kaso nandito tayo sa Cherish at hindi pwede kainin yan. Siyempre, isa yan sa mga atraksyon dito sa fish pan nila. Matagal-tagal rin bago ako bumalik dito sa Cherish. And ngayon lang ulit ako nakapunta dito. At talaga namang masasabi mong ang daming pinagbago. Tsaka mas lalong gumanda itong hotel and restaurant na ito sa Masbate City.
Libre ni nat.
Madulo?
Wala ba discount? Sabi niya para sabay promotion ba?
<laughs> Nandito tayo ngayon sa Cherish Hotel. At isa nga sa mga makikita nyo dito ay meron ditong restaurant na kung saan pwede tayo kumain. Tara!
<laughs> Joke lang.
Boss Ampil, hindi na exotic food ngayon ang kinakain, kundi mga masasarap na, kagaya ng crispy pata. Wow!
Sarap, ayun.
Wow!
Wow!
Ngayon, ang titikim niya si Mr. GB naman.
Sir GB! <laughs> So yun guys, tapos na kami kumain dito sa Cherish at napakasarap nga naman ng mga pagkain dito. At eto nga pala, si Boss Ampil, thank you so much sa paglibre at congratulations dahil 1,000 followers na siya.
Thank you.
100,000 followers.
100,000 followers pala. So yun lang guys, maraming maraming salamat po sa panonood ng video na to. May mga content po kami na gagawin, abangan niyo po yun. Shoutout po sa inyo, comment po kayo, #JM Nga VLOGS para po ma-shoutout kayo sa next video ko. So yun lang guys, peace. Shoutout po. Ayos.